Isko, tigilan mo muna ang pagwawalis at inumin mo muna itong kape. Baka lumamig, maaga pa naman. Mainitan mo na ang ating sikmura at mahaba-haba ang araw natin sa pasada.
Salamat, Mang Sharon. Nako, ikaw na naman ang taya sa kape. Pasensya na kayo. Kapa, kakapadala ko pa lang sa Quezon. May sakit sinda nanay. Kaya tis-tis muna ako. Pansin ko'y lagi kayong tahimik ka, Sharon, itong mga nakaraang araw. Ano po ba nasa isip mo?
Napansin ko nga na lagi kang umiiwas ng almusal sa pwesto ni Inang. Inusisa ka nga niya. Baka raw ikay nagtatampot, di ka na nangungutang. Napansin mo pala na natutulala ako. Kinausap ko kasi si boss. Nabanggit ko na baka tumigil na ako sa pagmamaneho.
Di ko naman gustong mabaon sa utang kakakuha ng pansit ni Inang. Hamot kaigi na rin nitong kape.
Ikaw lang naman ang inaalala ko. Laging mahaba ang mga biyahe natin. Mainit pa ang panahon. Minsan, siksikan ng tao. May mga pagkakataon naman na wala tayong sakay. Maigi na rin na may laman ang tiyan natin, Isko. Kahit kape lang, kesa hangin.
Maiba po ako, Mang Sharon. Kumusta naman po pala ang pamilya ninyo? Mga anak po ninyo? Sa kinikita natin, maaari pa po ba sa gastusin?
Naku, Isko, siguro dati nung bata-bata pa akong tsuper, medyo malakas ang kitaan, mababa ang gasolina, di gaanong matraffic, kahoy pa ang mga upuan ng bus, pati sarahan ng bintana. Madalang ka rin makakakita ng may aircon na bus. Mainitin, mainit din ang panahon pero di tulad ngayong nakakapaso na ang sikat ng araw. Hindi na ito halik ng araw, kagat ng araw. <laughs> Pinagkakasya na lang ni Commander ang naiuwi ko. Kesa wala tayong maiabot. Lampas apat na dekada na ako nagmamaneho. Ito na ang pinagpaaral ko sa aking mga anak. Nailibing ko ang aking mga magulang dahil sa manibela. Paghinto ko sa trabaho, sa paghinto ko sa trabaho, hindi ko na alam kung saan dadalhin ng mga kamay ko ang aking buhay.
Abay, bigla ka namang pumanglaw. Tukoy ko naman po ang ating mga pasanin, Mang Sharon. Hamot limutin mo na lamang ang aking mga tinanong sa iyo. Di ko sadyang mabalot ng lumbay ang ating huntahan.
Tayo'y maghanda na, Mang Sharon. Sumalang na tayo hanggat maaga pa. Ako na ang magsusoli ng mga baso sa inang. May pila na pati ng mga tao sa labas. Biyabiyahe na! Oh, lahat ng mga nakapila, maghanda na ng mga ba- pambayad. Naway barya muna ang iabot. Wala pa tayong panukli eh. Ang mga gamit ninyo'y huwag kalimutang bantayan. Di namin sagutin kung kayo'y mananakawan. Oh, sa bandang kanan pa, may bakante pa. Sa bandang dulo, sa kaliwa, tatluhan pa yan. Pakitabi na lamang po ang mga bagahe para hindi maharangan ng pasilyo. Nanay, may dala po ba kayong plastic? Di pa naandar ang bus, abay, susuka na ata ang anak ninyo. Mag-ingat sa mga mandurukot. Ate, ingat sa mga katabi. Di ko sinasabing masasamang loob ang karat- karating mo, ha. Yung mga hindi pa nagbabayad sa baba kanina, paalala, huwag magkukunwaring tulog pa ako eh, pag ako'y maniningil. Aba, ate! Sinabi ko na kanina na walang drama na nagtutulog-tulugan. Pakihanda na po ang bayad. Barya lang po ha. O, kaya busy-busyhan sa cellphone.
Ayos na ba, Isko? Huwag mong kaligtaang bigyan ng tiket ang lahat ng pasahero.
Alina, kaya Aaron, umayo na tayo. Yung mga bababa sa kanto ng Barangay Ferry, eh magsihanda na po pa maya-maya. Di po tayo magtatagal sa paghintot, matraffic sa kantong yon.
Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po ako para iparating sa inyo ang salita ng Diyos habang tayo ay naglalakbay. Mahalaga ang salita ng Diyos sa ating buhay dahil siya ang puno't dulo ng ating kaligtasan. Ang Diyos lamang ang makakasagip at solusyon sa ating buhay. Alalahanin natin na tayong lahat ay makasalanan. Lahat tayo ay mapupunta sa impyerno kung di tayo hihingi ng tawad sa Diyos. Isuko natin sa Kanya ang lahat ng ating mga suliranin. Walang mahalaga sa buhay, pera man yan, kayamanan, ari-arian, kundi salita ng Diyos. Ang lahat ng ating pagsubok sa buhay ay binibigay niya sa atin para manumbalik tayo sa Kanya. Ayon sa salita ng Panginoon sa Jeremiah chapter twenty-nine verse thirteen, kung lalapit kayo sa akin ng buong puso, tutulungan ko kayo.
Huyang, malubha na ang inay. Buti naisugod namin ang tiya sa ospital. Nakiusap na lang kami sa barangay para madala ng ambulansya sa kabilang bayan. Wala na nga ang itay. Tiba naman ang inay, kukunin pa niya. Siya na nga halos ang nagtaguyod sa atin mula pagkabata.
Sa Diyos natin dalhin ang lahat ng ating pasanin sa buhay. Walang mahalaga sa buhay kundi ang Panginoon lamang.
Natanggap namin ang padala mo, Kuyang. Di sapat kaya pipilitin ko na lang na makabawi sa anihan ng kopra sa katapusan. Lulubusin ko na lang din ang gawa sa linang. Ari din na sumaglit ako ng pagsasaka. Sayang din ang kikitain ko doon.
Lahat tayo ay mamamatay. Para saan ang ating buhay? Para sa Diyos!
Para saan pa ang ating buhay, Kuyang, kung wala na ang inay? Naririnig pa ba tayo ng Panginoon, Kuyang? Mabuting taong inay, napakalupit ng Panginoon kung pati siya ay kukunin sa atin. Para saan pa ang halos araw-araw na pagdalaw ng inay sa simbahan, kundi naman pakikinggan ng Panginoon ang kanyang mga dalangin?
Tayo'y magalak sa ating mga suliranin sa buhay dahil ito ay mga pagsubok na ipinagkaloob ng Diyos. Wala tayong karapatang tanungin ang Diyos sa kanyang mga balak sa atin.
Nabanggit mo noong nakaraan na isuko natin sa Panginoon ang lahat ng ating pinagdadaanan. Marahil, Kuyang, ngunit hindi ko isusuko ang buhay ng inay. Hindi natin dapat isuko. Kuyang, baka nais mong magpadala muli sa linggong ito. Hindi sasapat ang pinadala mo nitong huli. May mga reseta ng kinakailangan bilhin. Pasensya na talaga, Kuyang, alam kong gipit ka rin. Kaso wala na ako mapagkukunan ng tulong dito eh.
Salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Hihingi lang po sana ako ng tulong sa inyong lahat. Hindi po ito bayad sa salita ng Diyos. Love offering po ito para makatulong sa ating mga ministro. Kahit ano pong halaga, malaking tulong ito para tayo yung masagip sa impyerno. Para magamit sa paghubog ang ating isipan na may takot sa Diyos.
Hindi nakikinig ang Diyos mo, ate. Sa iyo lang siguro nakikinig dahil diretso ang agos ng pera sa palad mo.
Oh, kanto na ng Barangay Pueri. Yung mga bababang magsihanda na po. Yung mga bababa, magsihanda na po. Yung mga bagahe ninyo, huwag niyo kalimutan. Magsihanda na rin po ang mga bababa sa tapat ng palengke ng adulto- adultos.
Mang Sharon, totoo kaya lahat ng sinabi ng babae na walang halaga ang ating buhay kung hindi natin isusuko sa Diyos? Kung sa umpisa pa lang ay naisuko na natin sa Diyos ang ating buhay, ngunit tayo rin ay mamamatay na mahirap. Wala pa rin bang halaga ang ating buhay?
Kanto na na ng palengke.
Magandang umaga po sa ating lahat. Humihingi po ako ng pasensya sa inyo at ng pangunawa. Ako po ay isang manggagawa na biktima ng iligal na pagtanggal sa aming pinagtatrabahuan. Ako, kasama ang aking mga kasamahan na manggagawa ay naglulunsad ngayon ng strike laban sa aming kumpanya.
Tatlong, tatlong buwan na po kami nakikipaglaban sa di makatarungang pagbabahala sa aming karapatan bilang mga manggagawa. Maliit na pasahod na di nakabubuhay ng pamilya. Di maayos na pamamalakad sa gawain. Humihingi po kami ng tulong pinansyal upang mabuhay namin ang aming mga pamilya habang kami ay nakikipaglaban para sa aming mga karapatan bilang mga manggagawa.
Charon, magliliwanag na. Maghanda ka na at tiyak nag-aantay na si Isko sa'yo sa terminal. Kanina ka pa nakatamod sa bintana. Ano bang iniisip mo dyan?
Napakahirap po ng aming kalagayan. Wala po kaming makitang pag-asa sa kasalukuyan. Kaya napilitan kaming humingi ng tulong sa inyong lahat.
Nako, Charon, iniisip mo na naman ang ating kalagayan ngayong magretiro ka na. Ano, Charon? Hindi ka na nagretiro? Tinanggal ka? Bakit hindi mo sinabi kaagad sa akin? Maintindihan ko naman ang sitwasyon. Huwag mong isipin na binabalewala ko ang mga nasasaisip mo. Natahimik lang naman ako dahil ako'y nag-iisip. Alam ko mahirap na desisyon ang mawala ng trabaho sa panahon ngayon. Matanda na tayo. Hindi na gaya dati na kaya pa natin ang buhay sa kalsada. Batid ko naman na tinitiis mo na lang ang pagmamaneho. Ngunit alam ko rin na mahal mo ang iyong trabaho. Maintindihan ko, Charon, kung tinanggal ka man o hindi. Ang sa akin ay bigyan mo ako ng pagkakataon na maging katuwang mo sa iyong ina- iniisip at pinapasan. Para saan pa ba yung pagmamaneho mo kung sa araw-araw na pag-uwi mo, eh puro daing ng sakit sa katawan ang nararamdaman mo. Kung ika'y pinapahinto sa trabaho, ika'y huminto. Pagkatapos ay sabay tayong huminga ng malalim.
Ngayon po ay sa kalsada kami nakatira, sa picket line. Mahirap po mabuhay sa kalsada na walang kasiguraduhan.
May kaunti ako naipon para sa iyo. Pagsisikapan natin kung ano man ang maibigay ng kumpanya, kung meron man. Hindi man tayo makakaasa sa ating mga anak, may kani-kanilang mga pamilya din yung mga yun. Kinakapos din sila. Wala tayong mahihingan ng tulong kundi ating mga sarili lamang, Charon. Wala tayong ibang masasandalan. Mamaya, pagtas ng pasada mo, kausapin mo na si Isko ha, magtapat ka na. Mag-iingat ka sa daan.
Oh, palengke na adultos, gising na po yung mga bababa. Ate, palengke na! Naku, yan na nga ba ang sinasabi ko? Nag-iwan na pa po ng suka ang anak ninyo. Mang Sharon, paabot niya po ng basahan. O kuya, mas malaki pa rin kinikita mo kaysa sa amin ah. Sasali na rin ako sa strike ninyo. Mag-strike na rin kaya tayo, Mang Sharon.
Naku, Isko, di aari ang mga iniisip mo sa kumpanya natin. Sige, mag-strike ka. Ora mismo mapapalitan agad tayo. Madami nakapilang driver at konduktor. Pati, di ko na kinakailangan Hindi ko na kailangan mag-strike. Wala na akong ipaglalaban, Isko.
Bakit mo naman nasabi yan, Mang Sharon?
Di ko nasabi sa iyo. Pero nung nakaraan ay kinausap ko si boss. Hindi totoo yung mga biruan natin na hihinto na ako sa pagmamaneho. Na magre-retiro na ako dahil sa katandaan. Apat na dekada na akong nakatali sa manibela. Nakita ko na ang lahat ng tao, mga sasakyan, kalsada, panahon, maliban sa pera. Tinanggal ako ni Boss Isko. Kulang na lang ay sabihin niya na wala na akong silbi sa kumpanya.
Aba, Mang Sharon! Masamang biro po ata yung nabanggit mo. Nadala ka ata sa sinabi ng manggagawa. Strike lang naman ang iniisip ko, hindi ang pagtanggal sa trabaho.
Sa katunayan nga, Isko, ito na ang huling biyahe ko. Pahaba-haba na rin ang listahan ng mga dinasal ko, Isko. Kanina nung nagsasalita ang babae tungkol sa Diyos, napapaisip din ako. Sinuko ko rin naman lahat sa Diyos. Ang lahat ng aking mga pasanin. Pero wala. Napakatahimik niya.
Sa kanto ng Cenex, tapat ng City Hall, baka lumampas. Kanina pa kayo nagdadaldalan.
Teka po, di tayo lalampas! Si ate naman excited! Ate, hindi po tayo lalampas! Huling stop over po ito! Naku, Mang Sharon, binigla mo ako. Kaya ka pala nagpakape. Padespedida mo pala. Sana kumuha na ako ng pansit kanina. Pati nagpabalot na sana ako ng menudo at kanin. Ano pala sabi ni boss?
Ayun, wala lang. Titingnan na niya kung may maabot siya. Di na ako umaasa. Oo, Isko. Hindi na kaya ng katawan ko ang magmaneho. Pag-uwi, dala ko pa rin ang mundo ng kalsada. Masikip, mabigat, maingay. Ang hirap dalawin ng, an- ng antok kahit pagod na pagod ka na dahil sa mga sakit na nararamdaman ng katawan.
Sharon, umupo ka sandali. May pag-uusapan tayo. Tungkol ito sa iyong trabaho. Alam kong matagal-tagal ka na sa kumpanya. Ang ama ko pa ang nagtatakbo ng kumpanya nung nagsimula ka sa amin.
Pero Isko, ayaw kong magaya sa lalaking trabahador na sumampa kanina sa bus. Ayaw kong mamalimos ng awa, ng pera.
Kaya ko pang magmaneho. Kahit sana bawasan ni boss yung biyahe ko. Huwag lang itigil ng ganun na, ng ganun na lang.
Malaki ang naiambag mo sa kumpanyang ito. Ngunit, matanda ka na, Mang Charon. Hindi mo na kayang magmaneho.
Ang lupit naman ng tadhana sa atin, Mang Sharon. Sana pinaglaban mo ang iyong karapatan kay boss.
Sa darating na linggo, ito na ang huling araw mo sa pagmamaneho. Wala akong maipapangako sa iyo, Mang Charon. Mahina rin ang takbo ng negosyo natin. Hindi ko alam kung may maibibigay pa kami sa inyo, maliban ng huli niyong sweldo.
Aba, Manong! Kayo magdahan-dahan! Makakasakit pa kayo, oh!
Aba kuya, pwede naman sumampa ng mahinahon. Pati padulo, pati padulo na kami ng biyahe. Pagarahin na kami.
Hold up ito!
Hayop ka!
Teka, Isko!
Huling terminal na pala. <laughs> Di ba sabi ko sa inyo, darating din tayong lahat sa huling terminal ng ating buhay. Aba, kumpleto ang mga tao sa huling eksena. Sana'y nakinig kayo lahat sa aking mga salita kanina. Ang Diyos lamang ang makakasagip sa ating buhay. <laughs> Siya lang ang lunas sa ating mga suliranin dahil lahat tayo ay makasalanan. Ngayon, magdadalawang isip pa ba kayo sa pagbibigay ng love offering? Buksan na ang inyong mga bulsa at pitaka! <laughs>
Kuya, hindi mo sinasagot ang mga text ko sa'yo. Nagtangka din akong mag-video call, pero hindi kita maabot. Kuya, sagutin mo naman ang aking mga tawag. Isinugod ulit namin ang inay. Kuya, wala na ang inay. Huwag ka sanang magalit sa amin. Ginawa namin ang lahat, ang aming makakaya, pero hindi na kinaya ng inay. Kuya, ang inay.
Tahan na, anak. Walang sino man ang may kasalanan. Ito ang itinadhanang hangganan ng aking biyahe. Wala ring kasalanan ng kuya mo kung hindi sapat ang mga pinapadala niya. Ginawa ninyo lahat ng magagawa. Malungkot man, pero ito na ang huling para ng aking biyahe.
Narinig, narinig ba ninyo ang holdapan na nangyari sa bus kahapon? Ang swerte ko talaga. Naalala ko yun. Huli kong sinakyan na bus bago ako pumara. Bigla raw may nagpaputok ng baril. Nagkagulo. Sumalpok ang bus sa kanto. Nakakalungkot. Nanghingi ako ng tulong doon. Mabait ang mga sakay, mabait din ang konduktor at driver.
Ang hirap na talaga ng buhay. Sana humingi na lamang ng tulong yung holdupper na sumampa sa bus. Gaya ko.
Ano? May aksidenteng nangyari? Anak ng tupa naman. Eh anong nangyari sa bus ko? Anong naging sira? Ano? Sumalpak sa kanto? Teka, teka. Unahin ko muna ang pag-aari ko, ano? Puhunan ko yun. Anak ng... Nagpapaayos pa ako ng bus kung mamalasing ka nga naman. Ang mga tao ko. Para muna. Ayusin ko muna yung bus ko.
Boss! Ang asawa ko po! Wala ba kayong habag? Apat na dekada! Apat na dekadang tanikala! Pero uunahin pa ninyo ang bus ninyo? Hindi man lamang ninyo tatanungin ang asawa ko? Aba!
Aba, ang bus na yun ang pinagkakitaan ko. Sa bus, may magagawa pa tayo. Sa asawa mo, ewan ko.
Wala kang awa! Para saan ang pera mo sa buhay ng iyong mga tao? Para saan?
Hindi ko sinasadya. Maniwala kayo. Hindi ko sinasadya. Wala na akong makapitan ng tulong. Ginawa ko ng lahat. Alam ng Diyos ang aking mga panaghoy. Ang aking mga dasal na parang buhanging lumulusot sa aking mga daliri. Walang matibay na kapit. Isang butil katumbas ng isang dasal. May Panginoon ba na bingit bulag? Ilang bus na rin ang aking sinampa. Marami na rin ang pinara. Ilang beses nagmakaawa para sa nag-aagaw buhay na mahal sa buhay. Paulit-ulit na litanya. Paulit-ulit na pagpapakita ng larawan ng aking nakaratay na kapamilya. Mga titig ng pagkamuhi ng mga pasahero. Lahat ay may panghuhusga. Wala na akong makapitan. Ito na lang ang paraan. Naway ako'y mapatawad. Hindi ko sinasadya.
Putang ina! Huwag mong itututok yan! Marami pa akong pangarap sa buhay! Ang aking inay! Hayop ka! Di ako papayag! Akin na ang baril na yan! Hayop ka!
Mabigat ang baril sa aking mga kamay. Tila may kanyang sariling buhay. Itutok mo sa kanila. Tiyak magbibigay sila ng pera. Parang demonyong bumubulong.
Akin na ang baril na yan! Hayop ka!
Kahit tahimik ng paligid. Tingnan mo, Isko. Nandito na tayo sa ating terminal. Nalilim na rin ang panahon. Aba, ngayon lang ako nakaramdam ng gaan ng mga kamay sa manibela. Nakakapanibago.
Buti, nakarating na tayo sa huling terminal. Sa huling para natin, Isko. Tama si boss. Marahil ay wala na akong magagawa pa. Tama lang na huminto na ako sa aking pagmamaneho. Maghahanda na ako, Isko. Ito na ang aking para. Hinihintay na ako ng aking asawa.
Tulong! Tulong! Ina! Tulong! Mang Sharon! Gising! Tangina! Tulong!
Patay sa pamamaril ang konduktor ng bus sa Candelaria, Quezon. Ang biktima umawat lang umano sa girian ng bus driver at sospek.